Yung pagkain namin guys, nasa plastic lang, nasa may lapag. Ba't ganyan <laughs> sa lapag?
Gago! Ganyan yung down to earth.
Down to earth. Ang saya dito, no? Gagala-gala ka lang, lakad-lakad ka lang.
Ano ba?
Ganda pala ng mga unggoy dito, no? Nakasabit. <laughs> Ay! Nakakatakot naman yan. Kakagising lang namin at almusal ba yan? Red Doors yan eh. <laughs> Nasaan ang almusal namin?
Ito. What's up, mga kalat?
What's up mga kalat? And welcome back sa aming channel.
And
<laughs> Guys, so ayun. Hindi na kami natapos ng mga kagagala namin ni Papa. Ngayon, may pupuntahan naman kami ngayon. Siyempre, hindi natin papalampasin na libutin yung Zambales dahil meron kaming pupuntahan na isang lugar dito sa Zambales na, yan, na maganda.
lumaganda.
Magka-camp kami.
Oh yeah, the great outdoors.
Ayan.
Ah, samahan nyo kami mag-camp, guys.
<laughs>
Dahil magka-camp kami. Saan tayo magka-camp?
Zambales. <laughs> Sa river.
<laughs> Saan nga sa Zambales? Sa Bagsit River.
Bag.
Nakapag-camp naman na kami before ni na Papa sa Mapanuepe, sa Lake Mapanuepe.
Sa Mapanuepe.
Pero syempre marami kami noon. Pero ngayon susubukan namin na kami lang talaga. Luto na ng breakfast na sinusunog.
Sino eh? Kita mo. Naka-credit to, gago. Tanginan to.
Kami-kami lang. So yun guys, hindi namin kung kakayanin ba namin yung mag-camp ng ano, ng kami lang. At titignan natin yung lugar kung talagang maganda. So let's go!
Talagang maganda.
Okay, andito na kami.
Guys, sa totoo lang, hindi pa nag-uumpisa, pagod na ako. Sa totoo lang.
<laughs> Ito na yung pinakamahirap na trabaho.
Tignan nyo. Tignan nyo, tignan nyo.
Yung
Yung mga gamit na dinala, puta, parang hindi na kami babalik. Tignan nyo, tignan nyo.
<laughs>
Tignan nyo, ayan. Putang ina. Tignan mo, oh. Ang dami. Parang ayaw na bumalik.
pag-aasikasuhin ko siya ngayon ng ano.
Diyos ko po.
So itatayo na namin yung tent namin guys.
Papunta pala ako, hinihingal na ako eh.
So tara, samahan nyo kami, itatayo namin yung tent namin.
Okay. <laughs> Ang ganda. The best, oh. Tignan mo. Ang ganda, oh. Linaw, di ba?
Andun pa yung ano, andun yung mga waterfalls.
Ayun. Guys. Guys. Ano kami ng ano ngayon? Hindi na nagsasalita. Hindi ba?
Ito pa, nakaupo ka na. Tignan nyo naman, nakaupo na agad. Akala niya ito. <laughs>
Tignan mo lang eh.
Meron tayong tent. Nakita tent lang.
Meron pa?
Oh wow, pagod na raw siya. Pagod na daw agad. Wala pang ginagawa yan. So, ilalatag na namin yung aming tent.
Bakit yan?
Dahil dito kami matutulog, guys. Ay, so guys, tagaktak yung pawis.
<laughs> Pagod na pagod ako. Diyos ko.
<laughs> Walang ginawa yan.
Paano nga nakita mo?
Wala.
Nagano ako ng uling.
Wala.
Nagtayo nito. Ano ka ba? Tanginan to.
Ah, kinang ina mo. Puro yan, puro lang si Utos yan.
Ano?
Walang ginawa.
Puro utos.
Tignan nyo, pinatayo na namin, guys.
Ito mo ha? Ang ganda ng tayo ko ha. Oh. Oh guys, oh.
Ayan. So, next na namin yung higaan muna namin.
Mag-iihaw na naman ako.
Mamaya na yung higaan muna natin, tapos tsaka tayo magpalingas.
Mama, ay gaan. Oh, sige, sige.
So guys, papakita namin sa inyo yung papalingas na namin. Tapos, magprito na, magluluto na, tapos kain na, tapos uwi na tayo.
Oh, papakita. Oh. Oh. Oh, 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 tangina pa.
<laughs> Nakita naman na namin lahat to.
Sayang ang pagod. Okay. Guys, tignan mo ang kwarto namin.
Let's go.
Tignan mo.
Oh, may paano ka pa ha?
Tignan mo. Ha?
May patur ka pa ha?
Saan ka pa? <laughs> Saan ka pa?
<laughs>
Yek, mami. <laughs> Para ka na sa, ano, di mo alam na, daig pa ang 5-star hotel.
5-star hotel. <laughs>
Kita mo, laki ng swimming pool mo. Oh.
Oh, swimming pool namin, no.
Swimming pool.
Nasa harapan lang namin, guys.
Oh, yung swimming pool. Oh, di ba? Saan ka pa?
Okay, so trabaho niya na ngayon, guys. Tapos na ako mag-ayos ng tent. Trabaho na muna niya ngayon. Ano yung ginagawa mo pa?
Nag-iihaw ng uling.
<laughs>
<laughs> Ang ina, nakikita mo na eh. Ano bang ginagawa ko?
Nagpapalingas.
Nag-iihaw. Nag-iihaw ng uling.
So nagpapalingas siya, guys. Woo! Tignan nyo naman yung pagkain namin, guys. Nasa plastic lang, nasa may lapag. Ba't ganyan <laughs> sa lapag? <laughs>
Gago. Ganyan yung down to earth.
Down to earth. Down to earth yung pagkain, naka-down sa earth.
Oo, oh, lakad na down to earth.
<laughs>
<laughs> Gago ka pala eh. <laughs> Ano ibig sabihin yun?
Yung pagkain namin.
Ha?
So, meron pa kaming talbos kamote, okra, ha? Chef. Chef boy. Paano si Salt Bae? Paano yung ginagawa ng ganun mo?
Asin yan.
Salt Bae.
Salt Bae.
Oo. <laughs> Woo! Woo! <laughs> Guys, so tignan yung tatay ko. Sarap ng buhay. Lapitan natin. <laughs> Hoy! Sarap buhay ah. <laughs> Inom-inom lang ha.
Siyempre, kailangan natin.
Tapos ayan yung view mo, no? Tapos ganyan view mo.
Oo, matanda na tayo. Kailangan pakasarap tayo. <laughs> Tagina yan.
<laughs> Yung niluluto mo, sunog na.
Wala sa ano yan.
<laughs> Wala sa langit. Marami sa langit yan.
Wala. <laughs> Walang alak sa langit. Tangina yan.
Wala pa alak sa langit.
Wala.
Bawal alak sa langit. Alam mo naman, upo ka lang dyan, no?
Bawal.
Kain na na.
Hindi na kami kakain yun. Dapat alas 12. Eh, wala eh. Obligado eh. Napagod ako sa kagagawa ng putang ina. Kita mo yun.
Alam mo talaga, gumawa siya.
Wala. Wala talaga.
Kain na tayo guys.
Guys, kain tayo.
Let's go. Tignan mo.
Kain tayo.
Meron kami nito.
Talbos kamote. Asan yung bagoong?
May bagoong. Gusto mo ba bagoong?
Ako gusto ko bagoong.
Guys, oh. Sarap buhay. Patapos ng kumain, tulog agad. Psst. Pa. Sarap buhay.
Siyempre, saan ka pa? Sabi ko.
<laughs> Nakasabit lang siya dyan.
Tanda. Ano ba?
Ganda pala ng mga unggoy dito, no?
Ha?
Ang ganda ng mga unggoy.
Oo, oh, katulad mo.
Nakasabit. <laughs> Naliligo na po siya, nalulunod na. <laughs> Hindi na maandar. <laughs> Ano? Sarap.
Sa alon.
Tinangay ka ng alon, no?
Oo, gano'n ako na gano'n. Ayaw lumabot.
<laughs> Ang lamig eh.
Wala. Tanga, mas malamig mamaya. Ayan na, oh.
Guys, tignan nyo kung sino yung dinalaw kami. Dinalaw kami dito nung kaibigan namin na taga dito sa may sa Bagsit River.
Oo, river.
Ayan.
Yan.
Sa mga pupunta rito sa Bagsit River, syempre, Iba, Palauig. So alam nyo na dadaanan nyo.
Siya na yun.
Yan.
Yun na.
The Bakery, guys!
The Bakery.
Sobrang swabe nung ano, inumin nila.
Masarap to. Pleto, Ricardo.
Matagal na namin itong ano, matagal na namin itong binabalik-balikan kapag pupunta kami ng Iba. Ayan. Tapos babalik ng Olongapo yon. Sa
Pumunta na kayo. Sabihin nyo na sa iba na, sabihin The Bakery.
Oh.
Malalaman nyo na.
<laughs>
Ituturo kayo.
Ano lasa niyan?
Ano, grave.
Grapes. <laughs> Ang sarap eh kasi ano, lamig. Tsaka ang ganda ng lalagyanan nila, di ba? Tignan mo.
Dito pa lang panalo na kayo. <laughs> Gawin mo ng baso.
So, antayin namin kayo dito sa Iba, guys.
<laughs>
Ang saya dito, no? Gagala-gala ka lang, lakad-lakad ka lang. Makikita mo na talaga yung creation ni God. Yun. So, saya. Sobrang nakakawala ng stress din. Kasi syempre, hindi naman puro dapat tayo work-work lang. Dapat ngayon, mas mahalaga talaga yung mental health din natin, di ba guys? So, yun, iniwan ko na muna si Papa doon. At thank you Chef Nico and Chef JB. Maraming salamat sa binigay nyo na to. At dadaan kami dyan, panigurado. Tara guys, libutin natin to ulit, Bagsit River.
Ah? Habang nag-aantay ng padilim, shot muna.
Ito, sarap to.
<laughs> Anong isda yan?
Masingganer.
Sungayan, di ba?
Masingganer yan. Sarap yan.
Sarap po. Ang laki niyan, guys.
Mahal na yung hayop na yan. Yan ang inano ko rito.
Hiningi lang kamo niyan sa tindero.
Okay.
Go!
Fight!
Cheers!
Later that night.
Guys. <laughs> Si Papa. Asa ka? <laughs> Ang dilim na sa labas eh. Kaya matutulog na kami. Tapos, may mga langaw pa rin kasi. May mga langaw na ano. Ano mo? Ay! Nakakatakot naman yan. <laughs> So, nakatakot sino yan?
Ano, mo.
So guys, tulog na kami dahil maaga pa bukas. Tsaka umuulan ngayon sa labas, naririnig nyo ba?
Umuulan. Mami, putang ina, may aso pa oh.
May mga tumatahol pang aso. See you tomorrow, guys. Thank you sa pagsama sa amin. Good night ka na.
Good night. We love you.
<laughs> Good night, guys. Morning, guys. So ayun, kakagising lang namin at ang sarap dito, ang lamig. Ito yung, kita nyo yung pagkagising mo, ito agad yung makikita mo. Diba? Ang ganda. Ang lamig dito. Kaso nga lang kagabi, natakot kami dahil nga umuulan. Siyempre, unang ano namin na umuulan, nag-camping na umuulan. Kala namin baka mamaya bigla mag flash flood, madamay kami. Pero awa ng Diyos, okay naman. Ayun sila Papa nag-aayos na ng almusal. Almusal ba yan? Red Doors yan eh. <laughs> Nasaan ang almusal namin?
Ito.
<laughs> Yung almusal namin.
Ayan. Ayan.
Wow. Oh, almusal guys.
Ayan.
Itlog, corned beef.
Corned beef.
Sarap. Sino nagluto niyan?
Ako. Ang ina mo, bakit?
<laughs> Galing ah.
Siyempre. Ganun ang amay.
<laughs>
Kailangan, ano ka, Boy Scout ka, lagi kang handa.
Laging?
Handa.
Wow.
Kahit pa paano eh.
Good morning.
Morning, morning, morning sa inyo lahat.
Ah, parang ano, si Idol ah. Morning, morning, morning.
Morning, morning.
<laughs>
Oh.
So yun guys, nakauwi na kami ng bahay. Grabe, kakarating lang namin. Pagod-pagod, syempre. Pero masaya. Masaya yung feeling na yun yung magkakampala, no?
Oo.
Masaya yung feeling na nagka-camp din.
Na hindi ka makatulog, masaya.
<laughs> Hindi kami nakatulog masyado dahil nga umulan.
Oh, <laughs> totoo lang.
Siyempre natakot kami baka mamaya nga yung ano, agusin na kami doon.
May haagusin kami doon.
Pero yun, ayun, masaya talaga na pagpunta namin doon sa lugar na yun.
Wala.
Pero sana ano lang, sa mga next na pupunta, ayun, kunin din natin yung mga kalat natin kasi napansin ko may mga basura na iba, yan, ganyan.
Ang dami, daming kalat.
So, ayun.
Kailangan may sarili kayong ano.
Yeah, may basurahan. Tapos, maging responsible tayo na campers. Yun.
Maganda, maganda. Sa malinis na tubig, malinis, wala kang problema.
So guys, yun, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Papa sa unang beses natin nag-camping na tayo lang yun.
Oo, pangalawa na yan.
Ayan, pangalawang camping namin guys.
Doon kami sa London nung una.
Maraming maraming salamat.
Ano ba yun?
<laughs> New Zealand.
New Zealand, <laughs> London.
<laughs> So thank you guys. Maraming maraming salamat sa pagtutok nyo sa amin sa vlog namin ni Papa at sa patuloy nyo pong pagsuporta sa amin.
Maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat. Kung wala kayo, wala rin ako.
Maraming maraming salamat. Opo, maraming maraming salamat.
Wala rin kayo, wala rin ako. Kaya maraming salamat sa tulong nyo ngayon at magpakailanman.
<laughs> So yun guys, don't forget to subscribe, like and share.
God bless you and peace with you. Thank you. And share our channel. <laughs> And like and share the channel.
Nakalimutan din na talaga nasa usa ulo yun guys.
<laughs> Thank you.
So thank you. Bye-bye guys.
Bye-bye.
God bless.
<laughs>